US Forces nag-ambag ng tulong sa mga nasalanta ng Bagyong Pablo. Kasama na via phone patch si Pircelyn Pialago para sa report. Pircelyn?
Magandang tanghali, Princess. Hindi tumitigil ang puwersa ng Estados Unidos sa pagsuporta sa ating mga kababayan na sinalanta ni Pablo sa Eastern Mindanao, tulad na ng Marine Expeditionary Force ng Amerika na tuloy-tuloy na tumutulong. Umabot na sa mahigit 300 tonelada ng relief supply na kinabibilangan ng pagkain, gamot, damit, generator, kulambo, kubo, tent at sleeping mat ang naipamahagi na ng US Marines sa mga biktima ng kalamidad. Nakapaghatid na rin ang US Marines ng isang water purification unit mula sa Marine Corps Forces Pacific na kayang mag-produce ng mahigit 5,000 galon ng inuming tubig kada oras. Sa kabuuan, umabot na sa 21 ang naging biyahe ng US Marine Squadron mula Villamor Air Base patungo ng Mindanao para makapaghatid ng tulong. Samantala, nagpaabot na rin ng tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Naga City sa lalawigan ng Compostela Valley at Davao Oriental. Ayon kay Mayor Valdemar Chiong, inaprubahan ng City Council ang pag-release ng mahigit 1 milyong piso na nagmula pa sa kanilang 2012 budget para sa relief at rehabilitation. Dagdag pa ni Chiong, ang dalawang probinsya ay makakatanggap ng tig 500,000 piso. Umaasa naman ang NDRRMC na hindi na aakyat pa ang bilang ng mga patay na nawawala. Nananatili pa rin sa 1,043 ang naiulat na casualties, habang nasa 844 naman ang nawawala. Yan ang unang pinaka-latest mula dito sa NDRRMC para sa Telebisyon ng Bayan. First Lead Galapis.